Sorote.
Giawhag ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza ang kadaguan sa City Hospital nga palambuon ang ilang pagpanerbisyo ug ang kasamtangang kahimtang sa building sa karaang ospital. Una nakapaisa sa kilay sa mayor ang kagubot sa ospital nga alang kaniya makapalibog sa mga pasyente. Wa sab makaikya sa mayor ang kakuwang sa C R ug ang tapad ini nga daw gituyo og sira.
Kare, unsa man ni?
Ah, uh, repair mayor ba? C R gyud na dapat.
Ano repair o gilak lang nila aron di ta kita.
Di pa, naglilito.
Plano sa mayor nga bisan sa kadaghan nila og problema sa ospital sama sa karaang building, hinay-hinay kini nila nga matagaan og solusyon.
Siguro there has to be something uh, dako nga i-improve, like mo pintal niya ang flow sa pagkuan sa mga trabaho. We will do that.
Aw, ako man saad sa mayor nga ato na yung ayuhon ang atong ospital. So akong ipakita niya nga dako na gyud kay kausaban ang atong ospital karon.
Ang Department of Health migahin og kapin twenty million pesos nga pagpatukod og duha ka two-story building nga mahimutang sa karaang City Hospital. Sugdan sunod tuig ang pagtugot sa Department of Public Works and Highways sa unang building nga nagkantidad og ten point three million pesos. Isunod pagtugot ng ikaduha nga building nga mahimutang sa karaang ospital. Nagpunsisok una karon sa mga ward ang kapin usa gatos ka mga pasyente sa ospital nga duna ra untay capacity nga seventy beds. Laing problema ang kakuwang sa mga tambal sa ospital. Ang dakbayan sa Lapu-Lapu migahin og four million pesos alang sa tambal og laing four million pesos alang sa ubang galastuon sa City Hospital. Nakita usab ang kakuwang sa ilang mga staff. Dunay twenty hangtod thirty ka mga pasyente ang na-admit matag adlaw gawas sa seventy ka mga outpatients.
Most probably dili na to mahimo tanan, but kinahanglan lang ato silang ma atiman gyud.
Yes, okay.
Yeah, we will do something about it. Sorry lang.
Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News five.